Inito. Ay, grabing init sa studio. Maray kayo ni mag-Vera. Vera, let's go!
It's gonna be a good day, and everything is going to go my way. It's gonna be a good day. The sun is shining bright and it's here to stay. I'm gonna have the best day I could ever ask for. And it's gonna be everything I wanted and more.
So, good afternoon guys. Good afternoon na ta. Ala una kwarenta y kwatro na. So, bali, ngunyan sana na bakante guys. Grabe. Ngunyan sana makakagibong vlog. Tapos, dahil ko param kung maurag o bako. <laughs> Ta, ha, ni palo yun. Grabing gibo. Nagbuburo, nagbuburo video man ko ta ako kang mga nakaging aldaw. Kaso dahil mi nadidiretso ta arukan pag nagsushoot. Minsan nalilingawan. Minsan dahil na nakaka-record kang GoPro. Ayan guys. So, yun yan guys. So, bali, may ba? So, pasiring ako niyan sa Malinao. Aram ko Malinao pang Vera Falls. Iyo. So, pasiring ako niyan sa, ano, sa Vera Falls. Alright. So, first time magduman ni Vani. Hilingon ta akong gurano ka tibay si Vani sa Torkadan duman ta sure bula ko Torkadan duman. Pero kang kasudma, uh, November twenty-four, kasudma, nag-shoot kami sa Cagraray Giraray. Pre-debut kay bahan ko si Jason. Laban na naman si Vanilite sa Torkadan duman. Panis-panis na sa iya. <laughs> Ngalason nga ni si Sir ta tik ngayang kaskas mo ngaya. So, iyan, matitesting niyo naman si Vani sa Vera Falls. So, testing ko man ining GoPro ta sa underwater. Para akong dome, pero sa hiling ko pwede man ini duman. Uh, waterproof enclosure sa. So guys, ano pa igarlata? Let's go to Vera Falls. Alright.
So ngunyan pala guys, may kaiba ko. Saro sa Team Potics. Kasi karanda ko so ibang mga tropa, hanit uh, gabos may mga trabaho. May mga kanya-kanyang shoot. Si Tito Alan na bo, arayunda. <laughs> Si Jason nasa Punta Almara. Si Sir Noel man nasa Prenup. So bali, ang available lang Primay. <laughs> So boring man daw siya sa Inda. Boring. Dahil muya niya man da mag one wine. Muya niya man da mag ano, mag iba sa vlog ko. <laughs> So ngunyan guys, sundon ta siya. Ah, uh, agihan man sana ang harong niya. Agihan man sana ang harong ninda. Sa Bantayan. Agihan. Ay, dai palan. Agihan ko siya tapos mabalik kami. Iyo pala. Di bale. Okay lang. So, mana. Tika punta muna si Primay. San Antonio. May client pala na ako digdi guys sa Kinastilyohan pa ini. Client ako digdi, bali may hapit muna akong U S B. Sa ano yun, Mambulata ini. Walat ko muna digdi. Yan guys. Hmm, sarado pa. Yeah, U S B. Sir, walat ko na po ini.
Ano?
U S B.
Ah, sige.
Yung Chess. Balikan ko na sana po pag nakapi na.
Ayan.
I-chat na sa ako ni Mao. Sige sir. Walat ko na guys. Ah, let's go. Ini pala guys ang palatandaan pag harani ka na sa Bantayan. Ining Tangkalaw. Tangkalaw kang Bantayan Kinastilyohan. Kastilyohan ba? Tama. Estancia. Ay. Hindi yung Kinastilyohan. Yan guys oh. Mm, yun oh. Tangkalaw. Tangkalaw. Uh, harani na kita sa Bantayan. And we're approaching uni na ang bridge kang Bantayan. Eh, ina daw si Prima ay dapat yaw na siya sa luwas.
Yan na. Uy, yan na siya. Ay, ay, ka. Ay.
Sa ora may vlog tulo.
Yaw na po siya. <laughs> Ang sakuyang kaibangon yan. Ay, wala ko may kaiba ka.
Nagariba ta.
Wala kita.
Ay, sa mga tukmol.
Wala, may mga kanya-kanyang trabaho. Yung ani nasa vlog ko mo.
Brother.
Bukas yan. Oh.
Sit lang, ang matrip na naman kitang duwa.
Ito sila. Kaya na po si Primay. Primay. Ah. Tarong pa lang kayo mag-vlog, guys. Oh my gosh, turo takbo.
Ayan o. Punta naman doon.
Naka-record.
Ano ba na pag-ibalik?
Ah.
<laughs> Tangla. Dapat inig video mo. <laughs> Ay! Drive muna sana. I-drive mo. Nga hindi na ako magbalik. Drive muna sa tataw ka man. Manual man sana. Ay, matic man sana. Sige na.
Tapos,
Sige na. Ako na. Practice din ka. Nga hindi na ako magano.
naharap na ako. Pagkabang nga ako pa inay
Oh my God, ay man bangga.
Mabilis ako. <laughs> Drive!
Ayan. Oh.
Yeah, drive.
Oh, drive. Alat. Oh. Yan. Ah, wala. Preno na muna. <laughs> May may nagdara. <laughs> Oh, game! Sige! Welcome sa Vera Falls. Alright.
Bako na po mapagal ngunyan mag-agi digdi.
Ano bago?
<laughs> Nanta ka po nakabite. Is <laughs> Muragon.
Takon is three inches.
Sus, i-record ko ni hanggang duman.
Ika.
Ade, ta, tas time lapse.
Ah.
Nahiling ko na ta may kurupuan tulos.
Ay!
Oh, ano daw yan? Ano man ito? Pumunta ka lang para mag-enjoy. Parang may mga pagkaon sinda kita. <laughs>
Love me. Tell me what you want, what you want. Love me. Tell me what you want, what you want. Tell me what you want, what you want. Tell me what you want, what you want. Love me. Love me. Tell me what you want, what you want. Love me. Tell me what you want, what you want. Love me. Tell me what you want, what you want. Love me. Tell me what you want, what you
Hello. Hey. Bye guys. Bye-bye. Nalakaw nga ako. Pare, pabidyoan mo akong.
Maano ka? Pa, pasiring dikte. Ah, okay. Naka-record?